Good morning, Kuya!
Ayun, Lucho Pet Shop, mga boss.
<laughs> Opo, good morning po. Ayan, update tayo sa mga available natin, Kuya. Meron tayo dito, unang-una syempre, ang ating Chow Chow.
Yun. Wow, chow chow mga boss.
Solid blue tang, male po, 2 months old, bear type, jumbo.
Aha.
Syempre.
Wow, kita nyo naman mga boss ha. At basta Lucho Pet Shop mga boss, talaga naman. Ayan o, tingnan nyo.
Opo.
Pandayo yan mga bossing ko ha. Pwedeng pwedeng idayo.
Dito, Kuya, bigay ko ng 12.5 sa ating male.
12.5 na lang. Napakamura pa ha.
Opo, 12.5 cinnamon color.
Wow, cinnamon color.
Tapos kuya, meron tayo dito nag-iisa na lang ang ating natutulog na. Hindi ka na.
Natutulog na.
Great Dane.
Great Dane, malaki, large breed.
Ang laki. Sa ating Great Dane po, running 3 months old, may vaccine, may deworming din po. Male, female na lang ang available natin.
Okay.
At kuya, bigay ko ng 17,000.
Yun mga boss, 17,000 na lang.
Black ang color. Opo. Tapos kuya, meron tayong golden, kuya, pasuyo ang golden retriever. Sa golden retriever natin, kuya, 2 months old din po. May vaccine at deworming.
Golden Retriever mga boss.
And bigay ko ng 11,000 po ah. Tapos meron pa tayong ibang batch na sa bahay. Pero yung nasa bahay, 12,000 po.
Wow. Yun.
Oo, ito po siya.
Inaalagaan ni Kuya Lucho.
Yes! <laughs> Hindi siya kasama ngayon.
Yan. Hindi siya kasama ngayon.
Oh, shout out, happy birthday!
Yun! Happy birthday nga pala kay Kuya Lucho.
<laughs> Opo. Ayan kuya. Tapos kuya, may mga pusa pa tayo ha. Pwede po nilang i-visit ang ating page. Facebook page po, Lucho Kennel. O kaya sa mobile number ko na 0909-979-0592. Thank you so much po.
Yun, mga bossing ko ha. Salamat.
Thank you po.
Yun oh, good morning mga bossing ko. Jason Pet po oh.
Good morning, Kuya.
Yan.
Ayan. Siyempre, meron tayo ngayong bestseller natin. Bumabalik na. Ang ating Pomeranian.
Good morning. Okay, Pomeranian.
Merle Carrier, blue eyes sila.
Wow.
Isang male by eye, isang female na blue eyes.
Yun.
For only 15K each.
Wow, 15K.
Pag subscriber, may bawas pa.
May bawas pa ha. Saan pa kayo mga bossing ko ha?
Opo. Tapos kuya, meron din tayong take up na fox type.
Pick up na pax type.
For only 8.5 lang.
Yun oh.
8.5 lang each. 8.5. Parehas lalaki.
8.5 na lang ha. Aha.
Tapos meron tayong tatlong white na small size.
Wow.
Ito yung dalawang lalaki for only 12K each. Pag subscriber, 10K na lang.
Wow, mga lalaki. 10K na lang pag subscriber mga bossing ko ha.
Yes!
Kaya ano pang hinihintay nyo?
Ito ang babae natin. 12K nga lang sa babae.
Yan, 12K sa babae.
Meron pa tayo isang 12K. Babae din, bear type. Ito yan.
Yun oh.
Take up to small size. Tapos meron tayong beagle, kuya.
Beagle. Cute na mga beagle.
Available, tatlong male, isang female for only 5.5 each.
5.5 na lang daw yan mga bossing ko ha.
Sa Shih Tzu Maltese, kuya, tatlo available. Dalawang babae, isang lalaki. 4K lang each.
4K lang each.
Beagle, kuya, wait lang. 5.5 lang yan, boss.
Okay.
Tapos, kuya, dito naman sa pusa natin. Meron tayong Exo-Persian, babae.
Exo-Persian.
Labas natin.
Sige, sige, sige.
Mabait naman sila eh. Bati kami.
Bate, bate.
Bate, bate.
<laughs>
Babae, ito lalaki.
Ayun mga babae, mga boss.
Kuya, 7.5 lang each.
7.5 na lang.
Tapos, meron tayong Munchkin.
Munchkin.
Munchkin Calico.
Wow.
Nakatayo na yan, guys.
Wow, mga boss.
Munchkin Calico. Kuya, babae to. Bigay ko ng 25.
25. Okay, 25K na lang sa Munchkin, mga boss.
Maine Coon Persian, 8K.
8K sa Maine Coon.
Lalaki. Pares ng Ragdoll Himalayan, 15.
Iyo.
Munchkin sa baba, lalaki.
Aha.
20.
20.
Yes, tapos sa Siamese natin, 2.5.
2.5 sa Siamese.
Pag subscriber, 2K na lang.
Ayun.
Tapos sa Ragdoll British, bigay ko na lang ng 7.5.
7.5. Ayan mga bossing ko, talagang napakamura sa Jason Pet.
Kuya, pwede niyo kontakin sa number ko or dito sa, asa na?
Ayan yung number. At saka sa mga gustong bumili, madam, ng kulungan.
Yes, available pa din for only 4,000. Wholesale or retail, 4K po. Thank you po.
Yun. Yan yung number, mga boss, ha. O, eto, Jason Pet po, ha. O, huwag pong kakalimutan, anytime, pwede po kayong tumawag or mag-text dyan.
Thank you, kuya.
Good morning, Boss Jun.
Good morning, Sir Red Sweet, ha? Good morning. Oo.
Yan.
Oo. Bali pa, ubos na tayo rito, apat na papi to. Unahin na natin rito, Jack Russell, oh. May dalawa tayo rito, babae at lalaki to, 3 months old.
Okay.
Smooth coat yan, ayan yung mga body marking, oh. Bali sila, short-legged, tail docketed, hapon talaga mga buntot. 3 months old, ayan ang quality niya, sisigla.
Oho.
Bigay ko lang yan from 8K, 7.5 each na lang yan.
Wow, 7.5 each na lang, ha.
Oo. Then may last one tayo, Beagle. Tricolor to, babae, 3 months old. With vaccine and deworm yan.
Okay.
Bigay ko yan, same price lang din, 7.5.
Wow.
Oh, negotiable. Then may pag ako rito, babae, going 5 months, oo.
7.5 na lang, ha.
With vaccine to worm, Busyadam line yan. Bigay ko na lang yan from 15, 14K.
14K na lang.
Oo. Number ko, 0948-837-1974.
Napakababa na, ha.
Jun de la Cruz, Laba QC. Siya nga pala, sir, shout out na lang kay Sir Bobby Marquez ng Dagupan, Pangasinan.
Yo.
Nag-deliver tayo ng dalawang pagpapi kagabi, nandun tayo.
Wow. Pangasinan.
Pangasinan. Kaya ngayon wala pa akong tulog.
Kumusta yung dagat doon?
Eh, okay naman kasi may bagyo din eh.
Ah, may bagyo din.
Ulan na nakita ko eh.
Ulan, walang dagat.
Oo.
Ayun.
Tsaka sabay diretso pasyal na rin sa mga kamag-anak doon. Kasi taga Pangasinan ako, sir eh.
Yan. Ayun pala eh.
<laughs> Diretso pasyal na, opo.
Ayos ah.
Yun lang, sir. Maraming salamat. God bless. Good morning.
Okay, salamat Boss Jun, mga bossing ko ha.
Good morning, Boss Skipper.
Good morning, Sir Red Sweet. Salamat po sa inyo.
Yun, oh. Yan.
Bagong gupit, sir, ah.
Bagong gupit. Mainit na eh. Uminit na. Umaraw na.
Opo. Teacup poodle, sir.
Ayan.
4 months old. Ganyan na lang yan kalaki. 9K na lang.
Mura na. 9K na lang ha.
9K na lang po.
Pure breed na poodle yan mga bossing ko ha.
Oh, yes po.
Ayan oh, tingnan nyo naman ha.
4 months old. With the worms and boxes, 9K na lang. Hindi na po lalaki yan.
Wow. Alagaan na lang.
Alagaan na lang. Ganyan na lang po yan. Kalaki. Deep red yan, lalaki.
Maganda pa yung kulay.
Yes po, sir.
Yun oh.
Yes, sir. Tapos meron tayo dito ang dalawang bully, pocket bully.
Huli.
Magkapatid sila. 3.5 months, if I'm not mistaken. Eto, brindle. Bigay ko rito 7K na lang.
Aha.
Eto, mas maliit, compact. Bigay ko dyan 8.5. Ang kulay nito, merle.
8.5 na lang dito mga boss. May laman.
Kita nyo, sir, napaka-stocky niyan.
Oo nga.
Oo, ang liit lang talaga niya, promise.
Oo. Yun oh.
Eto, medyo malaki.
Matataba.
Yes, sir. Mapapansin mo, sir, napakakinis ng balahibo. May sikreto yan eh.
May sekreto.
Walang issue, di ba? May sikreto yan, sir.
Ayan oh, may sekreto mga bossing.
Opo. Ang bigay ko sa kanila, 7,000.
Ayan.
Ito, 8,500. Parehas silang lalaki.
Parehas sa lalaki. 7 saka 8.5.
Yes po. Ito, 9K.
9K naman sa toy poodle.
Yes, sir. Ito nasa baba, Himalayan. Parehong lalaki.
Aha.
Buy one, take one, 9,000 na lang.
Buy one take one. 9,000 na lang.
Yes, negotiable para kay Red Sweet.
Yun oh, negotiable pa mga bossing. Ayan ah.
Ito, British short hair.
British short hair.
Lalaki, Choco.
Oho.
Bigay na lang natin ng ano, 15,000.
15,000 na lang.
Original price ko dyan, 25.
Original, ayan oh.
Yes, sir. Bigay ko lang ng 15K.
So, ngayon 15K na lang.
Choco, lalaki.
Napakamura na mga bossing ko ha.
11 months.
11 months, pang-stud na.
Yes.
Ayan oh.
Nag-stud na to, sir.
Nag-i-stud na.
Opo. Yung nasa baba natin, exotic.
Oh, meron pa dito ha. Exotic naman.
Babae. 3 months old.
Okay.
Ang bigay ko dyan, 8.5.
8.5 naman. Nasarap ng tulog oh.
Kulay niyan, ano, tortoise shell.
Tortoise.
Mura na lang yan, sir.
Ayan oh.
Opo, meron tayong mga bag dito, pag ako type nyo.
Mga bag.
Pero ito, 250, yung small, yung medium, 300.
Okay.
Ito, 400, bigay ko lang 380.
Wow.
Isa. Ayun po. Tapos meron tayong mga poodle doon sa bahay na mga puppies. Maliliit pa eh. So, sa susunod na kabanata yun sila.
Ah.
Opo. Pero just the same po, maraming po salamat kay Red Sweet. Kung may mga kursunadahan po kayo, mensahe lang po 0991-652-7070 or pwede niyo po akong i-subscribe sa aking YouTube channel.
Yan ha. Yo.
Skipper TV.
Skipper TV mga bossing ko ha.
Opo.
Oh, pa-subscribe.
Yes po. At siyempre, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kay Red Sweet.
Yun.
Opo. Napapanood natin lagi yan.
Yan oh.
Meron siya lagi ngayon mga update sa Facebook, yung tungkol sa bodega, yung mga bodega piyesa ng motor, yung mga karne.
Yan. Yan. Yan.
Yan. Lagi tayo naka-like doon.
Yung mga araw-araw na kailangan.
Nakaabang tayo lagi doon. Oo, pinapanood natin yung bossing.
Ayun, salamat. Salamat boss Skipper.
Oo, ikaw pa, sir. Lakas mo sa akin.
Yun oh.
Opo.
Okay.
Salamat po. Salamat po.
Salamat. Yan.
Ito, meron tayong French Bulldog.
French Bulldog.
Isang taon, nag-hit na with papers, PCCI papers.
Yan. Kompleto.
Bigay ko na lang po ng 15K.
15K.
Pag subscriber mo, babawasan ko ng onte. 14.
Yan.
Yan ha. May mga tuta pa rin sa bahay ito. Tapos meron tayong mga sitio rito. Pangregalo sa minamahal.
Shih Tzu. Okay.
Pangregalo sa minamahal, nililigawan.
Pwede.
Lihim na relasyon.
Yan. Para magkatuluyan sila.
Oh, teacup. Oh, teacup.
Regaluan na nila.
Benta ko na lang po ito ng 6K na lang kada isa.
6K na lang.
Oh, pares babae ito, princess type.
Iyon oh.
3 months mahigit. Tapos meron tayong lalaki, si Milo. Si Milo.
Milo.
Oh. Benta ko na lang ito ng 6'5".
Ayan. 6.5 naman kay Milo.
Opo, 6'5 na lang kay Milo, lalaki to. 3 months mahigit din. Tapos meron tayo sa bahay ng Jack Russell. Babae lalaki, may papel.
Jack Russell.
3 months mahigit.
Oh.
Benta ko na lang po sa kanila ng 12K yun.
12K.
Negotiable pa ng onte.
Sa 12K, pag sinabi kasama ka, pwede, hindi?
Pwede naman po.
Pwede.
Basta mamahalin lang ako ha. Huwag ako lolokohin.
Yan, wag ka lang lolokohin. Yun, oh.
Single mom gusto ko.
Yan. <laughs>
Maraming maraming salamat sa'yo. Punta mo naman ako sa monumento, idol, sa pwesto ko.
Sige, sige.
Sa LRT.
Pagka malibre tayo.
Oh, nandun lang po ako sa LRT, sa monumento.
Okay.
Araw-araw po ako nandun. Maraming 0905-844-6709.
Number natin. Yan.
Tapos eto, may bago akong page eh.
Bago naman yan.
Oh, ito yung kasi, eto lalabas ko na tong page ko na to.
Oh. Bago to, ha.
Pangalan ko pare. Oh, yan ha. Diyan ako kontakin.
Yan, oh. Boss Toyo Pet Up.
Pets. Yan.
Boss Toyo.
Yan. Diyan na lang ako kontakin.
Yan na.
Ito na talaga yung ano ko.
Yan na talaga.
Oh, yung kontak ko.
Boss Toyo na.
Boss Toyo Pets.
Yan.
Yan. Wag lang ako lokohin ha. Chat lang ako na maayos.
Yun, oh.
Maraming maraming salamat sa'yo, idol. Bata mo ako.
Salamat.
Good morning pa naman, di ba?
Good morning.
Wala pang tanghali. Good morning.
Yeah.
Okay, meron tayo dito tatlong Shih Tzu. Ayan. Mga liver nose.
Yun, oh.
Yan, no, mga male. Ang ganda ng kulay, kakaiba.
Wow.
Real color yan. Yan, puro lalaki, 2 months and a half.
Aha.
Yan, dito 6,000 tayo.
6,000 na lang.
Oo, oh, 6,000 na lang yan. Ganyan ang kulay, panalo yan.
Pwede napakamura ng mga bossing ko, ha?
Liver nose pa.
Oh.
Ang ganda ng parent nito.
Yun.
Grabe.
Ginupitan lang yung mga banda rito sa ano para hindi magmumuta. Pero pag ayan ay tumubo, ganda tingnan niyo.
Pwedeng solid.
Ulit.
Makikita nyo yung tunay na ganda niyan mga boss.
Tapos itong ating nag-iisa na lang na mga kasama niya, wala na.
Wala na.
Siya na lang.
Oo.
Si, yan, ang taba niya. Yan o.
Tama na.
Black silver. Yan. Lalaki. 3 months na to. 5,000 na lang.
Iyon oh.
Yan. Regarding sa pet transport, pag-usapan na lang natin.
5,000 na lang.
Siyempre, kontakin niyo ako sa 0943-911-9745. Then, Askin Kennels. Yun ang ating FB account. PM lang po kayo.
Iyon.
Okay, maraming salamat, Red Sweet.
Iyon oh.
Thank you.